Anong ganap sa mundo ng showbiz? Apektado na di umano ang karir ni Daniel Padilla matapos ang paghihiwalay nila ni Kathryn Bernardo. Dahil may chismis na di umano ay may apat na endorsement na ang inalis sa aktor na para sana kina Kathryn at Daniel, pero sa aktres na lamang ibinigay. Ayon sa source ni Marisol Academy host Mildred Bacud.
How true na talaga apektado na ang career ni Daniel. Dahil yung apat daw ha, supposedly na endorsement nilang dalawa ni Kathryn Bernardo ha, di umano ha, according to our source is ay kay Kathryn na lang daw ibinigay.
Mm. Kathryn. Kathryn. Oh. Oh. Ay, How true.
How
Ayon kay Marisol Academy host Mildred Bacud, matatanda ang November thirty, twenty twenty-three binulabog ng KathNiel ang social media matapos kumpirmahin ang pagwawakas ng kanilang eleven-year relationship. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.